Hindi ba't Pilipino tayo? Iba't ibang bansa may kanya-kanyang wika. Sila'y Koreano, sila'y Hapones, sila'y Amerikano, at tayo'y Pilipino. Wikang Pilipino, hindi ba't ito'y atin? Kaya't bakit ipagkakait sa mga Pilipinong nais itong pagyamanin?
Alam mo ba na sinabi ni Dr. Jose Rizal na ang hindi magmahal sa sariling wika ay higit pa sa hayop at malansang isda?
Pagdating sa pagkain, pagtitinda, wika natin ay dapat nating gamitin upang mabilis na maunawaan ng kapwa Pilipino natin.
Ang ating bayan ay dapat na may sariling pagkakakilanlan, isang pagkakakilanlan na nagmumula sa ating wika, kultura at kasaysayan. Mula sa mga kulay ng ating watawat, sa ritmo ng ating musika, sa kwento ng ating mga ninuno, ito ang ating minana, ito ang ating identidad.
Mula sa mga libro na inilathala sa atin, sa wikang Pilipino ay mas maiintindihan natin. Kaya't ito'y ating mahalin at huwag nating limutin.
Sa paggamit ng Pilipino, mas naintindihan natin ang isa't isa at nagkakaroon ng mas malalim na koneksyon. Iangat natin ang Pilipino sa pamamagitan ng pagsusulat, pagsasalita, at pagtuturo nito sa susunod na henerasyon. Mabuhay ang wikang Pilipino, susi sa ating pagkakaisa at pag-unlad.
Gamitin natin ang sariling atin. Wikang Filipino, di dapat limutin. Para sa bayan, magkaisa tayo sa ating pag-unlad.
Para sa kinabukasan,